Hello, mga idol. Good afternoon. Dumating na pala yung order natin. Dumating na sa TikTok. Dumating na siya, idol. Yung pampaputi ito sa mukha eh. Tingnan natin kung kung maganda, kung magandang klase yung in-order natin sa TikTok, mga idol. Tingnan natin, mga ka-idol. Buksan natin, mga idol. Ito, mga idol. Binuksan ko na, mga idol. Tingnan natin kung maganda yung order. Tigas. Ito na, mga ka-idol, dumating na. Andito na. Andito na, mga ka-idol. Dumating na ang order natin sa TikTok. Ito, mga ka-idol. Yun. Maganda din pala, mga idol. Oh. Maganda, mga idol. Yun.
Wow.
Pampa, pampaputi ito, mga ka-idol. Oh. Panoorin mo, mga idol. Yun. In-order ko, in-order ko to sa TikTok. In-order ko sa TikTok to, mga ka-idol. Magandang magandang kasi klase pala to, no. Dalawa by one take one. one eighty-six lang to, mga ka-idol. one eighty-six sa TikTok, Shopee. Ito, may kasama pa pala dito, mga ka-idol, oh. Yun, oh, may mga kasama pala yun, oh. Oh. Chonga, chonga. Chinese, Chinese, eh. Chinese, mga ka-idol, Chinese.
Ano yan?
Iwan ko. Ano to.
Gano.
Hmm. Maganda, mga ka-idol, oh. Dalawa by one take one. Maraming salamat sa TikTok Shopee. Maraming salamat. Dumating ka na. Subukan natin to mamayang gabi. Kung maganda to. Kung active sa, sa mukha ko. Mga maganda to, mga ka-idol. Dalawa yan, ha. Dalawa yan, mga ka-idol. Tapos may kasama pa. Yan, mga ka-idol. Maraming maraming salamat dyan. Sa mga followers ko dyan, thank you. Mag-iingat kayo lagi and God bless. Dito na lang tayo, mga ka-idol. Bazoo!